So sa video ito, pag-usapan natin yung mga naging issue ko sa Honda Click sa mahabang panahon ng paggamit natin ito. Common issue nga ba yung mga ito or karaniwang nangyayari sa mga Honda Click at kung ano yung mga solusyon sa issue naranasan natin. Magandang umaga po sa inyo ngayon. Ang gamit natin ngayon ay si Scarlett or ang ating Honda Click one fifty. So recently napag-usapan na natin yung mga issue ng Honda Click at gamit natin nun si Pindot. Pero hindi po natin napag-usapan lahat yung mga issue ng Click. Pero dito sa video natin ngayon, pag-usapan pa natin yung mga ibang naging issue ko sa Honda Click sa mahabang panahon ng paggamit natin ito. So inform ko lang po kayo na hindi lang sa isang Honda Click kundi sa tatlong variant ng Honda Click na nagamit natin. Click one two five, one fifty at one sixty. At also yung mga babanggitin ko sa inyo is personal kong naranasan na issue at hindi lang po galing sa ibang rider. At uunahan ko na po kayo, personally masasabi ko ang hindi po sirain yung unit ng Honda Click. Talagang nagkakaroon lang ng issue yung mga bawat motor at kung minsan depende na yan sa mga gumagamit. Common issue number one ay ang kabig ng manibela. Yung kabig ng manibela po ay yung part kung saan yung manibela natin ay parang may sariling mundo. May parte po na parang mas magaan po siya sa kaliwa or kanan at matigas po siya sa isang side. So yung kabig ng manibela na yon is nakakaapekto sa ating pagdadrive at kung minsan pwede pa natin ika-aksidente. Also, nagko-cause din yon para sumakit po yung ating mga kamay sa long ride at kung minsan ma-out of balance tayo dahil hindi nga pantay yung pwersa or yung balanse ng paghawak natin sa manibela. Naranasan ko po yung kabig ng manibela kay Click one two five. Nasa twelve thousand kilometers odometer pa lang po siya noon. Actually, nung binili ko siya, second hand kasi yon, meron na siyang ganun tama. Ewan ko lang sa owner kung matagal niya nang dinadanas yun or pinabayaan lang or kung anong odo talaga nagkaganon. Ganon din po kay Honda Click one sixty or kay Pindot. Nung pagkabili natin ay may kabig na ng manibela. Kaya napapaisip ako eh, pag ata nagkakaroon ng kabig ng manibela yung motor nila, ibebenta na nila. <laughs> By the way pala, si Pindot natin, nakuha natin ng halos twenty-five thousand kilometers odometer. So yun, may kabig na siya. Hindi ko rin alam sa first owner kung matagal nang may kabig yon at dinadamdam niya at pinabayaan niya lang. Ako kasi kung magkakaroon man ng ganong case yung motor ko, halimbawa ito si Scarlett. Ito naman si Scarlett, hindi pa nagkaroon ng ganon eh. Pero kung magkakaroon man ng problema sa manobela or kabig ng manobela to, agad ko siyang ipapaayos eh. Pero agad ko pala siyang aayusin. <laughs> Ako pala yung nag-aayos.
So yung kabig ng manibela, ang pinakasira po talaga niyan ay yung ball race. Yung ball race na yon is parang mga bulitas or parang pinaka-bearing para pampadulas sa pinakaleeg ng ating mga motor. Kadalasan natin nakukuha yon kapag nalulubak tayo. Kaya naman yun yung nagiging sira. Ewan ko lang kung mahina talaga yung ball race ng stock ng Honda Click or depende na lang talaga yan kung nakakarami ka ng lubak. Sa Pilipinas kasi alam naman natin na hindi ganun kaganda yung kalsada at maraming part talaga na medyo malalim yung lubak. Kaya naman minsan hindi natin ginugustong masira yung ball race natin. So yun po yung number one common issue po natin. Common siya kasi nangyari siya sa Click one two five at kay Pindot eh. So masabi natin common issue na yan. Simple lang po yung solusyon dyan. Palitan nyo lang yung ball race ng bagong ball race. Pangalawang issue naman po tayo, eto naman po yung tabinging rear fender. Ito sobrang common ng issue na to dahil kahit sa mga ibang motor is nakikita ko yung pagkatabingi ng kanilang mga rear fender. Hindi lang sa Click one two five, hindi lang sa Click one fifty, sa one sixty ewan ko kung medyo obvious, pero may part na parang tabingi din siya. Hindi ko lang din ma-assure kung design talaga or talagang normal na na ganon. Pero ako kasi naayos ko siya eh, na, naipapantay ko siya eh. So ibig sabihin, pantay talaga siya. May iba naman na brand new yung motor, nakuha nila na tabingi na yung rear fender. Medyo nakaka-conscious kasi kapag tabingi yung rear fender, lalo na kung nakikita mo siya sa ibang mga rider. Kasi sa'yo di mo naman makikita, ikaw yung nagda-drive eh. So dahil na rin siguro monoshock yung Honda Click at one-sided lang yung mga shock natin sa likod, kaya naman napakataas ng percentage na tabingi talaga yung mga rear fender ng Honda Click. May video ko dyan kung paano i-repair or ayusin yung tabinging fender at kung paano siya ipantay. Lalagay ko na lang siguro yung link sa baba. Pangatlong common issue naman natin ay ang dragging. Actually, hindi lang siya common sa Honda Click, common siya sa halos lahat ng scooter. Lalo na kung hindi natin nalilinis yung ating mga motor. So dito kasi sa Honda Click, kagaya ng sinabi ko dun sa previous video natin about sa issue ng Click, wala siyang cover sa C V T, wala siyang foam, dito katulad sa Yamaha. So yung mga alikabok, rekta siya sa C V T natin, walang nag-filter. Kumbaga po, bukod sa hangin ay mga alikabok din yung mga pumapasok dyan. Kaya naman, mas madalas yung time na dumidikit yung alikabok sa parts ng C V T natin, nagiging maingay at minsan nagko-cause pa ng dragging. So bukod sa maingay na C V T, kasama na niyan yung dragging. So simple lang naman yung solusyon dyan. Una, linisin nyo. Pero kung brand new yung motor, minsan normal yung dragging ha. Ngayon, kung medyo matagal na yung mga motor, check nyo rin kung palitin na yung clutch lining, clutch spring, center spring. Minsan cause din yan ng dragging. Common issue siya para sa mga scooter. Pang-apat na common issue naman po natin, ito, depende to kung issue siya sa inyo eh. Depende yan sa gumagamit.
Maraming nagsabi na mahina po yung ilaw ng mga Honda Click, mapa one two five, one fifty, one sixty. Pero ito tandaan nyo, depende po yan sa dinadaanan nyo. May mga time po kasi na kapag sobrang dami ng volume ng sasakyan tapos medyo madilim, pag po kasi may time na yung mga kasabayan natin is halos mga truck, mga malalaki sasakyan or mga four wheels, nasasapawan na po yung mga ilaw natin. Kumbaga pag mas malakas yung ilaw ng mga kaharapan natin, kasalubong natin, minsan nagiging mahina yung ilaw natin. Lumalabo rin yung vision rate natin kahit na malinaw yung mata natin dahil nga sa glare or yung silaw galing sa ilaw ng kasalubong natin. Lalo na kung naka-high beam po yung mga yan. Pero kung pag-uusapan po yung lakas ng ilaw ng Click, sa kalagitnaan lang po siya ng malakas at mahina. Hindi po siya sobrang lakas, hindi rin po siya mahina. Bara-barangay lang naman yung dinadaanan mo. At kung may mga street light naman dyan, pwede na yung ilaw ng Honda Click. Pero kung ikaw yung tipo na naglo-long ride, lalo na kung madalas gabi, or madalas gabi yung biyahe mo, syempre mas prone kang dumaan sa mga highway at makakasalubong ng mga malalaking sasakyan. Kaya naman advisable na maglagay ka na ng mini driving light dahil masasabi mong doon sa part na yun kasi magiging mahina na yung ilaw mo. Medyo mahihirapan ka na kasi danas ko talaga yan. Naglo-long ride ako, stock lang na ilaw yung gamit natin, at kapag medyo madilim na, hirap ako makita yung ilaw natin or yung dinadaanan natin. Kasi nakuha siya sa adjust ng headlight aim natin eh. Kung i-adjust mo yung tutok ng buga ng ilaw natin, pwede mo siyang pataasin or pababain. Ako pag mga sa super highway, binababa ko yung ilaw ko. Ina-adjust ko siya pababa para yung high beam natin magagamit ko. So nakatutok din yung high beam natin pababa at makikita po natin yung dadaanan natin. So actually kay Scarlett, ganun yung ginawa ko. Medyo binaba ko yung tutok ng ilaw niya.
Ito po yung itsura ng headlight or yung ilaw po natin, yung buga ng ilaw po natin kapag medyo madilim na. So yan, naka-low po yan at ito naman po yung high beam niya. Kung makikita nyo, wala na po siya sa default setting or yung medyo nakataas pa yung anggulo niya at nakakasilaw po. So kahit naka high beam po yan, puntahan po natin sa harap. Makikita po natin na hindi siya masyadong nakasilaw. Yan, naka high beam na po yan. Pero yung tutok po niya, papunta lang sa baba. So yung adjustment po kasi natin, medyo niyuko po natin, medyo pababa po yung anggulo para nang sa gayon po, yung high beam po natin, magamit po natin siya. Mas makita po natin yung kalsada.
Pero dun kay Pindot, nasa default setting pa rin. Yung default setting po kasi medyo mataas yan. So pag high beam po natin, parang rekta na po sa kaharapan natin. Masisilaw po sila eh. So magagamit lang po natin yung high beam noon for emergency. So yun yung pang-apat na common issue po natin, ilaw. Ang limang common issue naman po ay yung pagkakaroon ng tubig sa breather hose tube po natin. Sa mga hindi po nakakalam ng breather hose tube, ipa-flash ko na lang po dito sa video natin. So nakakabit po yan dun sa part ng air filter po natin. So may video po tayo kung para saan yung breather tube.
At yan po yung pupuntahan ng mga sobra-sobrang oil po natin. So minsan hindi normal na tubig yung laman yan. Ibig sabihin po kasi pag tubig yung laman ng breather hose tube natin ay napapasukan ng tubig yung ating mga airbox. So hindi maganda yon dahil syempre baka mapuno yan kung sakali man. Also baka mabasa din yung pinaka air filter natin. Alam naman natin na kapag nabasa yung air filter, medyo wala nang talab yung air filtering niya. Hindi na siya nakakapag-filter ng maayos. So common issue siya kasi marami yung nakikita na lagi daw may tubig yung breather hose tube nila. At yung pinakadahilan nun is lumuluwag yung takip ng airbox natin. So, paano nga ba maiiwasan yon? So yung tips ko is sa uh, paglalagay ng tornilyo. May mga times po kasi na mali tayo ng paglagay ng tornilyo, kaya naman lumuluwag yung pinakatakip natin. So hindi na siya nalalak ng maayos. Also, check nyo rin yung parang goma dun sa nakapaikot sa takip. May goma yun eh. Baka medyo nabaon na siya, kaya naman napapasukan na siya ng tubig. So mangyayari yon kapag naglinis tayo ng motor, umuulan, mapapasukan na siya dahil wala nang umiipit dun sa takip. Kasi yung purpose ng goma na yon na nakapaikot is para pitpitin at walang makapasok na tubig. So kung hindi sa tornilyo, sa pagpit natin ng tornilyo at lumuluwag, pwedeng dun sa goma. Parang pinaka-gasket niya. Flash ko na lang din sa screen. So solusyonan nyo agad yon para hindi magka-problema sa inyong mga airbox at air filter. Kay Scarlett, ayun, naging issue ko din yan kapag umuulan, may tubig. Kay Pindot, hindi naman. Kay George, hindi naman. So, depende yan sa sitwasyon. Pang-anim na common issue po natin, ito masasabi ko ng common issue talaga to. Ito yung pagiging magasgasin or prone sa gasgas ng underside cover po natin tsaka ng footboard. Di ko alam kung issue siya or part ng pagiging maselan, pero ito kasing material ng footboard natin tsaka nung underside cover is plastic, diba? Though plastic naman talaga yung ginagamit. Pero siguro sa design, pagkaka-design ng motor, kahit dumaan ka lang sa medyo mababang lubak, parang tumatama yung underside cover natin eh. Yung part dito sa gilid, yung cover po dyan. Itong kay Scarlett, pinalitan ko na nga eh. Di ba gray to talaga, yung sa Click one fifty. Pinalitan ko na siya ng black kasi medyo obvious yung nagiging gasgas. Also, prone din siya sa dumi at alikabok. Pero normal na lang siguro yun dahil medyo nasa ilalim yung fairings natin. Also, dito sa footboard matting natin, ewan ko lang, siguro dahil na rin sa design. Parang mga polka dot kasi o mga tuldok na rough na plastic na nakaumbok. Kaya naman, apakan mo lang ng konti, obvious na yung alikabok niya eh. So, yun lang naman, hindi ko alam kung common issue yun or part ng pagiging maselan. <laughs> Pero bukod doon sa ibang fairings, goods naman ako. Kahit matte yan, hindi naman siya masyadong dumihin. May mga part lang talaga na prone sa gasgas at sa dumi. So, yun lang naman po yung mga common issue
na naranasan natin sa mga Honda Click po natin. Pero overall, yung mga nabanggit po natin, yan lang naman po yung mga napansin ko. Hindi ko po sinasabing sirain po yung mga Honda Click, pero dahil super in demand po nito at sobrang dami ng unit ng Honda Click, lumalabas na parang ma-issue lang siya kasi maraming mga gumagamit. So dahil sa sobrang dami ng unit ng Honda Click, marami talagang humihimay ng issue nila at marami na rin mga vlogger ngayon. May mga kanya-kanyang issue lang po talaga yung mga bawat motor at hindi po natin maiwasan yan. So yun lang muna para sa video na ito. Ride safe po palagi sa inyo. The more you click, the more you know. Common issue ng mga Honda Click. Bye-bye!